So ayan, kakatapos po namin mag-work, tsaka magluluto kami ng gulay tsaka kanin. Tara po, let's go! Ayan na nga yung gulay na lulutuin namin. Ewan ko kung anong tawag dyan sa inyo. Ang tawag dyan sa amin, lubi-lubi or niyog-niyog. Ito na nga. Tsaka may karne din na ihalo namin sa gulay. Ayan. Siyempre, magkukuha ako ng buko para ipangguta namin sa gulay. Ayan na nga yung buko. Pero siyempre, kukuha ako ng kawayan, tsaka ayan na nga, kawayan na nga yung gamit namin na kudkuran. Kawayan na nga ang ginawa namin kudkuran kasi nasa bundok kami. Shout out nga po pala sa bayaw kong kay Jomar, tsaka sa kapatid kong Christian na kasama ko magluto dito sa bundok. Yung isa kong kasama, ayun, busy-busy maggawa ng lagyanan ng apoy tsaka kaldero. Diyan namin lulutuin. Ayan. Shout out nga pala kay Kuya Junior na kasama ko sa work from Barangay Bagawbawan. Ayan na nga, linagay na namin yung kanin sa dahon ng anahaw para yung kaldero gagawin namin din na lutuan ng gulay. Kasi isa lang ang dala namin na kaldero. Ayan na nga, tinanggal na namin yung kanin. Linagay na nga yung gata sa kaldero. Tsaka linagyan na ng rekado, yan. Magic Sarap, asin, yan. Yan lang kasi ang dala namin, no. Tsaka ayun, busy-busy sa kakahiwa ng sibuyas yung kapatid ko. Ayan, linagyan na nga ng Magic Sarap. Simpleng luto lang yan dito sa bundok ng San Ramon. Panay tingin lang nga lang yung bayaw ko kasi matagal daw maluluto. Gutom na daw siya. Char. Ayan na nga, mainit na yung gata. Linagay na nga yung karneng baboy sa gata para maghalo-halo na yung gata tsaka yung karne para masarap. Parang comeback. Char. Linagay na nga ng kapatid ko yung lubi-lubi or tawag sa inyo, niyog-niyog. Ayan. Di na nga pinatagal, linagay na kasi para daw lumambot na yung lubi-lubi or niyog-niyog. Ayan na, hinalo-halo na nga ng kasama ko yung lubi-lubi. Ayan na, luto na syempre. Kainan na. Thank you for watching. Salamat po.